Gagastusan na ng lokal na pamahalaan ng Marikina City ang pagkumpleto sa pinagagawang Concepcion two Super Health Center matapos na mabigo ang Department of Health na pondohan ang natitirang pagawain sa proyekto. Sa liham na ipinadala ng tanggapan ni Mayor Maan Teodoro sa tanggapan ni D O H Secretary Teodoro Ted Herbosa na may petsang October nine, twenty twenty-five, sinabi nito na nagdesisyon ng lokal na pamahalaan na ituloy ang konstruksyon at kumpletuhin ng pasilidad gamit ang pondo ng city government. Ayon kay Mayor Maan Teodoro, dahil kailangan ng tao ang serbisyong medikal, sila na ang kusang nagdesisyon na maglaan ng two hundred million budget sa kanilang twenty twenty-six budget. Ang Super Health Center ay hindi lamang magbibigay ng basic health services, kundi may sasama na ang Autism Center for People with Special Needs. Dinagdag pa ng alkalde na nagsumite na sila ng request sa D O H noon pang twenty twenty-four at patuloy nagpa-follow up para sa Super Health Center na nagkakahalaga ng one hundred eighty million para sa pagkumpleto ng four-story building. Subalit, patuloy na iniisnab ng D O H ang kanilang kahilingan. Ang Phase one ng proyekto na pinondohan ng twenty-one million sa ilalim ng Health Facilities Enhancement Program ng D O H ay sumasaklaw lamang sa foundational works at nagkumpisa ang proyekto noong twenty twenty-three na kumpleto naman noong twenty twenty-four. Idinagdag pa ni Mayor Maan Teodoro na para malinaw, ginawa ng L G U ang kanilang parte na kumpletuhin ang first phase ng proyekto. Ayon sa budget na ibinigay ng D O H, ang D O H umano ang may pagkukulang. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.